Mas Sali anak ni Rita, nagkaon kami nin karne. <laughs> Naglalakaw-lakaw an mag-ina sana sinda, na Saling asin Rita, sa Sorsogon sa paglakaw-lakaw ninda. Nahiling ni Rita an magayonon na sapatos, gusto niyang pagpabakal sa saiyang ina. Pero abo kan saiyang ina ta an ibabakal saiyang sarong bado. Nagduman sinda sa mga paratinda ki bado, pero dai nagustuhan ni Rita maski magayonon na bado. Abo pa niya, "Mag-uli na sana kita, Mama," an mamundong taram ni Rita. Nahiling ni Nana Saling an mamundong pandok ni Rita, kaya nagbalik sinda sa paratindang sapatos. Ibinakal niya si Rita kan gusto niyang sapatos. Maogma si Rita asin napasalamat siya sa saiyang ina.